Welcome sa atong programa ang Simple Apologetics o sa kasimple nga pamaagi sa pagtubag sa mga atake bato kasimbahan nga katuliko. O ang atong episode karon mao ang pagtubag sa akusasyon bato kanato nga kita kuno ng limbong sa atong pagpresentar sa tulo ka ebidensya kung anong dili kasaligan ang kalidad sa pagtuon ni Ellen Goodwhite sa Daniel 7.25 Sa atong pagpresentar, nagpresent kita o tulokabog at na hinungdan. Ang una, tungod kay si Ellen Goldwight, gibuno o bato sa ulo. O ang side effect ni ini maglabad ang iyang ulo kung mapugos siya o basa. Ikaduha, tungod kay si Ellen Dwight wala magtuon o Biblia. Ikatulo, kay si Ellen Dwight dili kay dili masayo nakahimo og mga sayo si Ellen Goldwhite og gisulayan kini pagrebat sa usa ka Seventh si Day Adventist Church apan ang iyang pagribat nangahibat Nga, nga man kay migawas hinoon nga iyang gidenay ang ila mismong kaugalingong basahon og ang iyang pagtumot tumo nato nga nang limbong siya mismo ang migawas nga dako nga limbungan o sa tulong nga akong kripesen, duha lang ang kaya nilang giribat. Wala nila ribata ang pamatuod sa ilang ebanjeles nga si Ellen Goldwight wala magtuon o Biblia. Kaysa upat ka sa Seventh-day Adventist Church gi Bulgar ni John Amican evangelist sa Seventh-day Adventist Church nga sa upat Tulo ang naka-eskoyla Biblia. Si Ellen Goldwight wala magtuon o maka-eskoyla o Biblia. Atong At paminahon, pag-usap si Johnson amikan alam na ang ginagawa po yung doktrina ng Adventist, ng ating mga pioneer. Apat yung ating mga founder, James White, uh, Joseph Bates, Jane Andrews, Ellen White. Ang nag-aaral ng Biblia, yung tatlo, hindi kasama si Mrs. White. Ang nag-aaral ng Biblia, yung tatlo, hindi kasama si Mrs. White. Ang nag-aaral ng Biblia, yung tatlo, hindi kasama si Mrs. White. Ang nag-aaral ng Biblia, yung tatlo, hindi kasama si Mrs. White. Hindi kasama si Mrs. White. So sa tulo ko nga presentasyon, duha lang ang ilang giribat. O sa ako nang na nahagbo nga ilang gidinay ang ilang mismong kagulingong basahon. Doon na siya sa mga higala nga libro, no? Pakusog matod pa niya. O aproba, aprobado kini sa Philippine uh, Bible Society. Uh, pinasikad sa pagigumbuya sa Philippine uh, Publishing House. Kung imong tanawon mga kagilaan, wala yung libro ang 70s Advent, 70 Adventist ni Ana. Kini nga basahon na pakusog, gipati kini sa Philippine Publishing House. Ang Philippine Publishing House is the official publishing house of the 70th Adventist Church. Dahil doon na kini, pinasahi na kasabutan sa Review and Herald Publishing House. Ito ni sa Amerika. Bukimed gitampuhang sa Kapin sa 165 ka mga health professionals o inspirational writers. So kini nga libro, libro ni sa Seventh Day Adventist Church. Sayop sa nagribat kay wa siya ni ining libro ha. Kami kompleto kami og kahimanan kon mosulti kami kay dili basta-basta ang pagsulti kung wala kay gigunitan na ebidensya. Dayon ilang gidenay nga si Ellen Goldwight wala ko no gibuno sa bato sa ulo. Pero klaro din hi sa ila mismong basahon sa pahina di sa is mao kini ang atong mabasa. Sa nag siya o sa diha nga gibuno siya og bato sa usa bata sa iyang ulo na ang iyang ilong o ang siya panimuot sulod sa tulo kasimana. So, klaro sa so ilang libro, nga gitampuhan sa kapin sa 165 ka mga health professionals nga si Ellen Goldwyn gibuno o bato sa ulo o napusa ang iyang ilong o ang side effect ni ini maglabag ang iyang ulo kung mo siya og basa. So, klaro ni ining maong basahon sa 7 bintes na wala ta magtumo-tumo. Igo lang nato gibasa ang ilang basahon. Kung ila kining sabton na atake, dili kita ang ng atake. Kung ila kining sabton na ng atake, kita kanila, igo raman ta nagbasa sa ilang libro. Kung pangatake kini, sila na mismo ang nagatake sa ilang magtutukod. So wala siya karibat sa maong libro. Ang iya lang pagribat kay Dili Kono Kine iya sa Seventh Day Adventist. Church. Pakaklaro, nagipatik ni sa Philippine Bible Society o ang Philippine Bible Society Official Publishing House sa Seventh Day Adventist Church. Ang ikaduhan niyang pagribat mao kining ilang libro Nga Adult Sabbath School Bible Study Guide <laughs> Injong nabati Mga gila Atau nonton awan mga kaisunan, no Kanang iyang giingon Nga Adult Bible uh, Sabbath School Kanang iyang gigunitan Sepahina 50 Kung husto ba Ang iyang dibasa Wala bannak niya Putla Ugi bani Ang mga Nia So siya mga igala no ang iyang ibasa Adult Sabbath School Bible Study Guide iniro ngatu sa Marso 2009 ang ulohan ani ang gasa sa tagna diha sa kasulatan ug sa kasaysayan sa Adventista. Ikatulong uh, prueba nga dili kasaligan ang pagsabot ni Ellen Goldwhite din sa ilang uh, basahon ng Adult Sabbath School Bible Study Guide iniro to Marso nga isyu 2009 ang gasa sa tagna diya sa kasulatan o ang kasaysayan sa Adventista. Dini sa pahina 50 mao kini ang atong mabasa. Nakahimog mga sayo si Mrs. White. <laughs> Inyong nabati mga gilan. Atong tanawin mga kaisunan no? Kanang iyang giingon nga adult Bible uh, Sabbath school kanang iyang gigunitan sa pahina 50 kung husto ba ang iyang gibasa. Wala ba na niya putla o ang mangisulat, niya so mauni siya mga igala no, ang iyang ibasa, adult sabbath school bible study guide iniro nga to sa marso 2009 ang ulohan ani ang gasa sa tagna diha sa kasulatan ug sa kasaysayan sa adventista atong tanaw ng pahina ni ini mga gilaan kung wala ba niya limbongi no atong tanawon mo ni ang maong pahina so niara mga kagalaan no ang original nga nasulat nabasa ninyo nagingon din ho ang pagkamanalag na kama natural na kama dili maghimo sa usa ka tawo nga dili masalaypon o walay sala <laughs> klaro kay mga kagilaan nga uh, gisya ko ni Mr. Paul Alima ang kini nga sulat og miingon siya no sa iyang sulat nga gikot-kot niya ni ining libroha nga masalaypon pun kuno si Mrs. White. Wala mo ingon din hinga masalaypon kung dili o oh, mabasa ako usbon pagbasa ang pagkamanalag na natural nga dili maghimog og usa No dili maghimo ang Dios og usa nga masalaypon kung dili ang himuon niya ang walay sala <coughs> busa hunong na in higala, no? Sa pagpamakak aron lamang ka, no? Makapanglimbong sa mga tawo nga naminaw. Sabihan iya kininggiribag na hagbong nahinoon nga siyang nang limbong. Nga naman, kaklaro sa akong kotisyon ining mga libro nga nakahimog mga sayo si Mrs. White. Pero sa iyang pagribat ni ini, wala niya basaha ang akong gikot. Ang iya hinong gibasa ang porsyon nga dili nako gikot. tatong atong tanaw ng pahina ni ini mga gilan kung wala ba niya limbongi, no? atong tanahon mo ni ang maong pahina. So ni Ara mga kagalaan, no, ang original nga nasulat, nabasa ninyo, nagingon din ho, ang pagkamanalag na kama, natural, na kama, dili maghimo sa usakatao nga dili masalay o walay sala. <laughs> Klaro kay mga kagalaan nga uh, gisya ko ni Mr. Paul Alima ang nga sulat, ug miingon siya, No, sa iyang sulat nga gikot-kot niya ni ining libroha nga masalay kuno si Mrs. White wala mo ingon din hinga masalaypon kung dili o, oh, mabasa ako usbon pagbasa ang pagkamanalag na natural nga dili maghimog og ka no dili maghimo ang Dios og ka nga masalay pon. kung dili ang ah, himo niya ang walay sala <coughs> busa hunong na intawon higala no sa pagpamakak aron lamang ka no makapang limbong sa mga tawo nga naminaw. Kaklaro nga sa mga pahina 50, na ang iyang giko, ang iyang gikot aron po pagawason na ako ng limbong, kining mabasa nga ang lagna kama, natural, kama, dili maghimo sa usa ka tao nga dili masalay pun o walay sala. Mo nang iyang gipresent nga wa na ako ni gikot, ang ako hinong gikot, wa niya basaha. Kaya mangipotol ang sumpay ini nakahimog mga sayok si Mrs. White. ako akong gikot. So na -ane sa ilang libro o klaro sa iyang pagbasa wa ni niya basaha iyang gipotol. Kaya iyang gipalutaw na ako ng limbong kantong porsyon na wala na ko ikot. So ang nahagbong hinoon nga ng limbong mao ang Seventh-day Adventist Church nga membro So, imong gigamit ng libro aron ka makapanlimbong. Imong gigamit ang inyong basahon aron lamang mulutaw ang imong pagkalimbungan. Sumone so, ang kinaiya sa mga 7th Adventist Church. Dili sila mo focus sa isyo. So, dapat ang isyo na imong iribat na wala makahimog sa iyo si Mrs. White. Kaya wa mo ni Maribat, imo na lang kong iakusahan nga ng limbong. Pero in reality, ikaw ang nanglimbong. Nga naman, wa man mo basaha ang akong iko. Sumuon lang sa sa mga 7th Dili sila mo focus sa isyo sa ilang pagribat. So, nagpabilin nga nagbarog ang ebidensya. Nga unsa, tulo, kabug at nga rason na dili katuuhan ang kalidad sa pagsabot ni Ellen white sa Daniel City 25. Ano man, una, maglabad ang iyang ulo kung mupugos siya o basa. How much more sa pagtuon pa sa lisod sabton ng propesiya? Maglabad na magandang ulo, magbasa pa? Tugod niya itong pagbuno sa iyang ulo sa bato. Ikaduha, wala siya makaiskwila o Biblia. Ikatulo, dili kay dili siya makahimog sa iyo. Makahimog siya sa iyo busa dako ang probability of possibility mao nga nganong sa tanang Bible scholars sukwahi ang pagsabot sa magtutukod sa Seventh si Adventist Church sa Daniel 7:25 ang iyang gitumutumuan ang papado whereas ang mga Bible scholars nga maglabad ang ulo na kay pagbiblia o lahom ang ilang pagtugad sama panig sa balang kasulatan na lahi si Ellen Goldwide nga naman tungod sa bugat nga rason nga siya dunay dipikto ni atong iyang experience nga gibuno siya sa bato tungo kasi mana na wadaan siya panimuot maglabad ang iyang ulo kung mapugos siya o basa dili kana simple nga rason kundili bugat nga rason nga naghatod sa yang sayop nga interpretasyon sa balaang kasulatan. So atong iampo ang mga Seventh Adventist Church nga mga membro kay biktima man kini sila sa pagkabudol sa ilang magtutukod. Nga unsa lamdagan sila sa bidlisyo sa kamaturan aron makasabot sila nga sila na biktima lang sa sayop nga pagsabot sa ilang magtutukod. Dalaygon ang atong ginoo sa walay katapusan. Sa halang samahan, sa anak, hoog sa santo. Amen. Dalaigo na gino'n.